Good morning, guys! Ngayon po ay Sunday. Sunday morning. Morning pa kasi it's 11 o'clock pa lang. At ang panahon ngayon ay ganon. <laughs> Kanina umuulan. Ngayon parang tumitigil na siya. Tiningnan ko yung weather forecast. Mga hapon, maano siya, maaraw. Kaya makakapag-garden ako. Kahapon ito yung ginawa ko. Hindi na ako nag-video kasi ayan. So, yung fence kasi na yan, wala yan dyan. Kahapon, ang nakalagay dyan, yung mga nakasandal lang yung mga pallets. So, tinanggal ko kasi medyo luma na yung pallet, natatanggal na siya eh. So, meron kaming mga extra na ganyan. Ganyan ako ka very handy. DIY. <laughs> Tubong probinsya, kaya ayan, magaling mag ganyan-ganyan, mga ano lang. So, hindi naman nagreklamo yung asawa ko, okay lang naman sa kanya. So, ginagawa ko. Hindi naman siya mahilig mag-garden. So, ako na lang ang, ano, naniningkamot. Ano ba yan? Nagsariling sikap. Yan. Minsan tinutulungan niya ako if I needed. Pag yung mga mabibigat na hindi ko kaya. Yan. Pero hindi yan siya nakikialam sa akin. Sabi niya, ano, ako daw bahala sa pag-garden kasi hindi naman siya mahilig mag-garden. So, ginawa ko, yan, ano yan siya, honeysuckle. Yan, honeysuckle. Katulad niya nung tinanim ko doon sa ginawa naming arch. Ako lang din ang naggawa ng arch na yan. At tinulungan niya ako yung paglagay sa taas kasi siya ang nag-drill ng ano na yun, yung naka ano across sa yung nakaano sa taas, yung nakapatong. Yan. So, dito, tinanong ko kanina yung aking asawa. Ano, matanda na rin yung honeysuckle na yan. Tapos, pinagtatanggal ko yung mga, ano, yung mga branches na parang patay na siya. Kasi umaakyat din siya doon sa, ano, doon sa antina ng kapitbahay. So, pinutol ko ngayon. Wala na, hindi na. Tapos, yung mga parang fence na <laughs> dinagdag ko yan. Yung may mga tali na blue. Ako ang naglagay niyan kahapon, grabe. Tapos, bago kami umalis. Siguro natapos na ako mga 6 o'clock. Pinilit nga lang ako ng asawa ko na, ano, na tumigil na. Kasi dito kasi ang panahon ay hindi mapagkakatiwalaan. Kaya kung kailan maaraw, walang ulan, tsaka pag wala akong pasok, sa labas ako gumagawa.
Pero pag maulan naman, syempre dito tayo sa loob ng bahay, yan. Ang nagka-cut ng grass, minsan ako, minsan yung asawa ko. Ngayon siya ang nag-cut, nung isang araw siya ang nag-cut ng grass. So yan, kung makikita nyo, grabe ang kalat. Ang kalat po. Ayan. Yan, kailangan niya pag hindi ko nakayanan yan, ipapabuhat ko sa asawa ko. Pero nakaya ko naman yung isa. Tapos ito, tatanggalin ko ang laman nito, gagawin kong yung mga, ano, yung mga nabubulok na pagkain ilalagay ko dyan para gawing compost. Yan. Yan, kasi pwede yun, di ba? So, yan. Ito, medyo malinis na dito sa likod. Yan, pero hindi pa yan. Lilinisin ko pa yan mamaya. And then, ang plano ko kasi dyan, eh, lalagyan ko ng mga flower yung nakabitin. Tapos, maybe yung mga paso lang yung nasa baba. Tapos, lalagyan ko ng mga bulaklak na tanim. Yan. Pero, kailangan kunin ko yung bulaklak na hindi kinakain ng slugs. So, yan, yung mga bulaklak natin doon, yung tulips, wala na. Naglaglagan na yung mga dahon. Ayan. Tapos, yung ating wild garlic. Ang ano pa rin nila, nag-blooming pa rin sila yung wild garlic. Alam nyo yung wild garlic, yung mga dahon hindi kinakain. Siguro yung mga insekto ayaw nila nung amoy ng wild garlic. Tapos yung ating, oh, nangalahati na yung pula. Ayan. <laughs> Binabantayan ko. First natin, kakainin yan pag ano, kakainin natin yan pag hinarvest natin. Malinis yan kasi dito lang sa loob. Tapos, yung ating strawberry, ayun na naman ulit, strawberry, yung ating kamatis. Ewan ko kung anong nangyayari sa aking kamatis. Parang, ewan ko. Ganito talaga. Dahil hindi ako ano, expert pa sa mga pagtatanim. Kaya, ano, oh, may bluebells kami yan. Bluebells. So, yan. Dito yung dahlia, tinabunan ko. Hala, baka na ano kasi may tubig yung tabon. Tapos, yan. Yun lang muna. And then, I will update or see you. Okay, I will see you in a bit kasi hindi ako naglabada kahapon. So, maglalabada ako ngayon habang nakasalang yung ating labada. Pag umuulan sa labas, maglilinis tayo sa loob ng bahay. Or, pero hindi ko na yan i-video ha. Yan. <laughs> Kasi sobrang humahaba yung video. Ang hirap mag-edit. <laughs> Minsan pinuputol ko na lang. And then, yung ano, yan. Pag maaraw, mamayang hapon maaraw, so sa labas tayo. Ngayon na hindi pa maaraw masyado, basa pa sa labas. So, maglilinis muna ako, maglalaba, and then, habang nasa labas sila David, magbabacuum ako sa aming hagdan.
Dahil ayaw nila Peanut at Pepper yung tunog ng vacuum. Kinakahol po nila yung vacuum. Kaya ayan. So habang wala sila, yun ang uunahin ko. Okay. Okay, see you in a bit. Bye for now. Be good. Hello guys. Sorry, ngayon lang ako nag ano uli kasi nabisi ako kanina, nilinis ko. Diba kanina sabi ko lilinisin ko. Malinis na doon. Ayan. Ayan, so malinis na dyan pero dito sobra pa ang kalat. Wala akong pasok bukas. So yan ang aking assignment for tomorrow. Hindi ko na kasi natapos dahil mga ano isiningit ko, nagsampay ako ng aking labhan and then nagluto ako ng aming hapunan. At after namin kumain ng hapunan, wala na akong time dahil malamig na sa labas. So, yan. Bukas, kailangan matapos yan. Kailangan malinis yan dyan. And then, dito rin, dito sa loob. Dito, i-clear out ko to kasi ipapasok ko yung mga kamatis dahil ewan ko kung buhay pa yung mga yun. <laughs> Nandoon lang sila sa, ano, nandoon lang sa greenhouse na maliit. So, yung iba nandito sa loob. Sana mabuhay. Sana naman mabuhay sila para meron akong kamatis na pabubungahin. So, yan. Yun lang ang ating ganap today. Thank you, thank you so much sa panonood sa aking walang kwentang <laughs> vlog. Yan, maraming salamat at ingat po tayong lahat lagi. Be good. Bye for now. And see you on my next vlog.